Kuya Tote, sasama ka ba sa Sama ka ba sa amin?
Ingat. Mm.
Hindi po sa bahay.
Oo.
Gusto niya budo.
Hindi po sa amin o di sa bahay po niyo?
Ayun.
Ah, sa kanila.
Sa bahay, sa bahay niya.
Ah, sa inyo?
Hindi.
Dito?
Baka hindi. Baka sa atin.
Hindi po. Ah, sa bahay po niyo? O sa amin? Sa bahay po niyo? Ah, sa bahay po niyo?
Baka siguro.
O sa amin?
Ah, ayaw.
Dito daw.
Hindi po. Dito sa bahay po niyo? Ah, sa bahay nila.
Ayaw niyan sa atin.
Kasi naman, nandun ang mama niya. Pero ako nagpapasalamat sa ano. Kasi namimiss ni Clark yung kaibigan niya. Ang nakakatuwa lang dito, kaTechRam, kahit ganyan yung kaibigan niya, hindi niya parang nandidiri. Parang mas gusto niya parang kasama siya sa mga ordinaryong bata. Hindi ko kami, ano, kaTechRam, gusto ni Kuya Clark na saan?
Doon tatay, doon sa ano po, doon po sa sinabi ko po sa inyo po.
Sa school. Okay, dito kami ngayon kaTechRam kung saan posible na tumatambay o natutulog si Tote, yung kanya pong kaibigan. Request po niya bago kami umuwi.
Baba na pa ka, tay. Tay, baba pa ka.
Wait lang, sandali. Ayun! Sandali, saan pwede mag-park?
Dito, dyan na lang po.
Sandali ah.
Sige po.
Sandali, park lang natin dito.
Tote? Tote? Gusto niyo po tinapay? Tote ah. Upo ka po. Upo ka. Upo ka. Magkain. Kain ka, kain, kain, kain. Kain ka. Kain ka. Sige, kain. Kain ka. Ay, di, mali, mali, mali. Sa kabila, kabila. Sa kabila. Yan. Uuwi ka namin. Hindi, butasin niyo. Butasin mo, Tote. Hindi niya alam. Hindi niya kasi alam, tatay. Yan.
Naku, may pupo yata kamay niya.
Hindi alam. Ang gagawin niya? Ano? Ano?
Ayun.
Hindi po dyan. Ay!
Oh!
Gusto niya umuwi daw. Gusto niya umuwi.
Ah.
Upo muna yan.
Oh!
Upo. Upo ko muna. Upo. Upo. Ah. Tote ah. Te. Te ah. Te ah. Te. Te ah.
Ingat.
Ah. Oh.
Oh!
Upo muna dyan.
Yan po yung pinapaupo niya.
Bus mo yun ah. Para magka nakalaman yung ano mo.
Ng pupo eh, no? Nakakalat eh, no? Clark, umiwas ka sa mga pupo ah.
Nakain po. Aba. Yes, po sa. Ayos po. Pero nabubukas po ito eh.
Tumatambay ka rin pala dito, Clark.
Pagka kami dalawa, nagtatambay kami.
Hmm.
Matambay kami dalawa dito.
Anong ginagawa niyo rito?
Ano, pagka ano kami, makas kami ni Tuti dito pagka nangingi po kami ng pera po.
Ah, ito yung tambayan niyo.
Opo.
Pagkatapos na kayo manghingi ng pera.
Opo, tsaka dito po kami bumabalik.
Oo. Huwag kang apak sa pupo.
Sige po. Yung sinelas niya, kawawa yung sinelas niya.
Hmm. Dito ka, TechRam mo.
Bakit yan yung bahay niya po. May pupo na dyan, hindi siya tumatay.
Oo, pakalat-kalat na lang pala dito yung ano. Buti hindi pala siya na ano dito, ano. Ang dami niyang damit. Ibig sabihin, matagal na naman siya dito.
Hello? Matagal na po siya tatay dyan.
Oh, Kuya Gus. Tignan mo. Hmm. Talagang hindi na siya maano ng pamilya niya.
Yan, wala, may pamilya na daw siya. Kaso, sabi niya, ano daw po siya dito, doon siya nakatira ngayon daw.
Hmm.
Hindi na daw siya.
Matagal-tagal na siya siguro nakaano dito. Na naka... Pero paano niyo nalaman tong lugar na to?
Hindi po kasi, yung sabi ko sa ano po kasi, may bahay po dito po, sabi ko sa kanya. At tatay ako.
Ah, ikaw alam mo to. Kasi nga dito nga pala kayo malapit. Sinama mo siya dito. Hmm.
May, dati po kasi doon siya nakatira sa palengke.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, may surprise ako sa'yo, bahay para
Ah, sinurprise mo siya.
sa kanya.
Hmm.
Para hindi siya, ano, para sa kanya po ang bahay po to. Sa kanya lang po to.
Ah, okay.
Sinurprise ko siya.
Ikaw pala ang nagdala sa kanya dito. Hmm? Para hindi siya doon sa palengke. Hmm? Bait talaga nitong bata na to.
Para kasi, yung dati po kasi, nandun po siya, nakita ko po siya, tinatago po siya para may bahay siya.
Hmm. Oo.
Para may bahay siya ngayon po, ano po, bumabalik po siya doon po sa tindahan po, doon sa Doon sa pinuntahan po natin, yung hinahanap natin si yung bahay ni Tute, doon po sa kainan po, doon po siya tutulog.
Mm. Oo.
Tsaka ngayon, hindi po siya natutulog pagka lumilipas ng hapon.
Naawa ka sa kanya. Naawa ka sa kanya nung pa man, di ba? Kaya mo siya dinala rito.
Sabi ko sa kanya, Tute, may supply ako sa'yo para di ka palaging maano po, para sa inyo po.
Mm.
Para sa kanila.
Nung nauna siya o ikaw? Doon sa panghihingi.
Siya, opo, siya po ngayon.
Ah, siya.
Tsaka ngayon po, ako po, kami lang dalawa.
Tapos, gumaya ka lang.
Opo, kumain na po siya kasi tinuruan niya ako manghingi para sa kanila, para pagka nanghingi po, para hindi po siya alis.
Mm.
Para binibigyan ko po siya ng pagkain pagka sabi niya po, ah tara, bili tayo pagkain, bili-bili tayo pagkain para di ako magutom tayong dalawa.
Mm.
Makain po kami.
Kuya Tote,
Ingo!
oh, matagal na ako kayo.
Ingo!
Ha?
Ingo!
Doon daw, uwi na daw siya.
Alis na kami?
Hindi, sabi niya, uwi na daw siya. Sabi niya, susundo natin.
Ay, hatid natin. Gusto niyo pong umuwi?
Gusto niya.
Ah. Kasi, may bahay naman ho kayo, ba't ho kayo pabalik-balik dito? Sana hindi ho ganyan yung sitwasyon niyo, kalagayan niyo.
Hindi po, pag kasi, ano po, pagka nakikita ko po, sabi ko sa kanya, Tutoy, huwag ka nang aalis na dyan, ha. Diyan ka lang palagi sa, ano, sa bahay mo, ha.
Hmm. Matagal na ho kayo dito, no? Matagal na ho kayo dito. Kasi sa itsura ng mga damit, ano na po eh. Ayun o, dami niyang damit.
Ayun,
Oo. Tapos kabilaan, no? Kasi ang dala-dala lang po niyan, kaTechRam, ito lang po yan. Ito pong parang unan.
Gamit. Tsaka may pera po yung tatay.
Ah.
May pera po yan si Tutoy.
Gaano ko kadami yung pera niyo? Pwede mo makita yung nahingi niyo.
Tutoy, tingnan mo yung pera mo. Tingnan mo yung pera mo.
Ayun,
Patingin po yung pera.
Pera, pera.
Nasaan yung pera niyo?
Asa pera?
Patingin.
Pera, pera.
ayun,
Tingnan mo.
Parang hinahanap niya po yung ano.
ayun.
Ayun! Ayun yung pera niya.
Gaano ko kadami yung pera? Patingin po ng mga pera.
Kasi patingin mo yung mga pera mo, Tute.
Nakatali.
Nakatali pala. Ang gusto niya yung tali niya eh. Ayun lang po.
Mm.
Tute. Gusto mo sumama kay tatay? Gusto mo sumama sa bahay nila?
Oo, ingo!
Sa bahay nila? Gusto mo sumama sa kanila? Sa bahay namin? Gusto mo? Malayo? Malayo? Gusto mo sumama? Hmm?
Ang kaso, babatayin kita, huwag kang aalis palagi. Susunod ka sa akin, ha? Pagka nagpupunta si tatay doon, susunod ka sa akin, ha? Na, para doon na lang sa ano, para magpahinga ka, pwede kang matulog doon, pwede kang maidlip, pwede kang magtrabaho, para ano po, para ano,
Love talaga ni Kuya Clark si Kuya Tote. Sa tagal niyang nakasama ka TechRam sa ano. Gusto mo talaga siyang alagaan doon. Kuya Tote, sasama ka ba sa amin?
Hinga.
Sama ka ba sa amin?
Mm.
Hindi po sa bahay.
Oo.
gusto niya budo, tatay.
Hindi po sa amin o di sa bahay po niyo?
Ayun.
Sa
Ah, sa kanila.
Ah, sa inyo?
bahay mo. Hindi, baka hindi, baka sa atin.
Dito? Hindi po. Ah, sa bahay po niyo? O sa amin? Sa bahay po niyo? Ah, sa bahay po niyo?
Baka siguro,
O sa amin?
Ah,
Hindi
dito daw,
ayaw.
po. Dito sa bahay po niyo? Ah, sa bahay nila.
Ayaw niyan sa atin.
Kasi naman, nandun ang mama niya. Pero ako nagpapasalamat sa ano. Kasi namimiss ni Clark yung kaibigan niya. Ang nakakatuwa lang dito, kaTechRam, kahit ganyan yung kaibigan niya, hindi niya parang nandidiri. Parang mas gusto niya parang kasama siya sa mga ordinaryong bata. Pero gusto kong intindihin mo muna, Clark. Kailangan mo muna mag-aral para darating yung panahon, mas marami kang matutulungan. Sa ngayon kasi, meron naman siyang mga kapatid at saka yung nanay niya.
Di po, kailan po yung tatay. Pag ano naman po to eh. Pampuso naman din po to eh. Puso, puso, puso niyo po.
Ano?
Puso po, para sa inyo po.
Okay.
Ang gusto po sa kanya po kasi mabait po sa akin po, tsaka dapat pag ano.
Ay, yung puso niya mabuti. Hindi siya nananakit. Kasi nga sinasaktan siya ng kumbaga, gusto lang siya yung kasama kasi yung ibang mga ano, para siyang binubuli. Ay, hatid po namin kayo. No? Hatid po namin kayo. O sige, hatid po namin kayo.
Hinga.
Ibuksan ko lang yung ano.
Hinga.
Yung...
Tata. Hinga.
Kuya Pas, patulong.
Ot.
Oo.
Ayos niyo muna yung gamit. Wait lang po, buksan natin yung sasakyan.
Oh, oh, oh. Oh, teka lang.
No.
Ayan o. Bahay.
Wait lang tayo.
Ayun!
Buksan mo na yung ano, kotse.
Ah.
Tara!
Kuya Gus, pahawak muna. Open ko lang yung ano.
Tara!
Yung...
Nyo!
Diyan ka na lang. <laughs> Di, op, op. Eh, ba't pumasok ka doon? <laughs> Tatay talaga.
Hinay! Ayan!
Hindi.
Ayan!
Kuya Tote!
Ayun!
Okay lang po kayo.
Nyo!
Kaliwa daw, kaliwa.
Kaliwa, kaliwa.
Ano? Ah! Alam niyo yung kaliwa.
Doon sa may pula.
Yan!
Gilid mo.
Yan.
Yan. Lahat, kunin mo siya.
Sarado na.
Ayun o.
Sige, lakad.
Ayan!
Sige, diretso, diretso.
Nyo!
Sige, doon.
Ito.
Ayan! Ay!
Ah. Tute. Tara dito.
Ayan! Nyo!
Tara dito. Tute.
Ayan! Halika na, kuya! Opo! Ayan!
Ah. Tao po. Tao po. Ay.
Ay, sir!
Ihatid ko lang.
Sige po.
<laughs> Nakita na naman namin.
Apo, tatawagin ko lang po yung nanay ko rin eh.
Sige po.
Ali po kayo rin eh.
Tara. Tara.
Opo. Ay!
Tara dito.
Oo. Eh. Nay. Punta, halika na si kuya. Ayun! Pasok po kayo, kuya.
Tara. Tute.
Diyan na lang siguro.
Hindi, dito na.
Lord.
Ali po kayo.
Ano po?
Kuya, pasok kayo rito sa loob. Nanay! Ay!
Hi, Lola.
<laughs> Hello po.
Hello po.
Sige, pasok po kayo dyan.
Magandang tanghali po.
Basta, pupo kayo.
Sige po.
Nay! Magandang tanghali po.
Ay, sila kuya.
Hello po, Lola.
Yes lang po.
Ka ng Diyos.
Nakita namin po.
Mhm.
Nakita namin po.
Saan nyo nakita yan?
Doon po sa ano po. Doon po sa bahay po. Doon po sa ano po. Doon po sa
Sa dating pinupuntahan kaya?
Opo, doon po.
Hinanap yan, hinahanap yan eh. Hindi matagpuan yan.
Nino po? Lola, pwede po ba na, Lola, pwede po ba ano namin po, kunin namin po si Tuti po para maalagaan ko po.
Ano? Ano?
<laughs>
Pag-uusapan pa.
Bakit?
Pag-uusapan muna nila.
Ah,
Pag-usapan pa natin na.
Oo.
sige po, Lola.
Mm.
Sige po, pagbalik na lang po namin, ano po.
Mm.
Inatid lang po namin. Kuya Toti.
Salamat sa paghatid niyo, ha.
Opo.
Sige po, welcome po.
Hinahanap din namin dire. Eh, siyempre.
Eh, nakakuan po doon sa may palengke nung may palengke.
Mm.
Nakita po si namin po eh.
Buti naman at nasagip niyo na naman.
Oo nga po eh.
Tiyempohan niyo. Hinahanap namin ito eh.
Nasa may waiting shed po siya nung doon po sa may kunong.
Oo nga po, doon po sa bahay po nun. Sige po, Lola.
Sige po lahat. Salamat po.
Mm.
Thank you po.
Salamat din. Maraming maraming salamat.
Bye-bye, Lola po.
Apo.
Sige anak ha.
Bye-bye po, Lola.
Thank you.
Ayan!
Bye-bye. Bye-bye, Tute.
Bye-bye daw anak. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Mauna ka na, Clark.
Sabihin mo salamat.
Bye-bye.
Ayan!
Salamat. <laughs>
Sige po, Lola. Ingat po.
Salamat.